In my personal position, if we whatever we can give to the laborers, bigay natin, no? Kasi yung inflation natin, sobrang taas na rin ng bilihin ngayon. So kung yung ₱100 makakatulong na yun, bakit hindi natin ibigay? Kung 200, kung kaya, bakit hindi, no? Siyempre, kung kaya nga ng, but we have to strike a balance always. We have to make sure also that yung business will be able to survive, na hindi naman mamatay yung negosyo, no? Baka kasi masyado mabigat sa iba yan, especially for the small and medium scale businesses. So, may kasabihan nga, we do not kill the goose that lays the golden egg. Kumbaga, ibibigay natin yung maganda politically, pero baka naman pinapatay natin yung negosyo. So, ang gusto ko makita dyan, data, statistics, information from, well, kailangan natin i-balance eh, both from the employees, business sector, and also sa economic managers, kung ano yung kakayanin. Sa akin, kung ano yung sagad na pwedeng ibigay natin sa mga manggagawa, ibigay natin. No? Especially with the rising prices of commodities, no? Yung ₱100, ano na lang ba mabibili mo niyan? Pero kahit papano, sa pang-araw-araw, eh, makatulong at makadagdag yan. Kung ₱200, well and good, mas maganda kung maibibigay natin. But also, we have to look into the survival and sustainability. Yung basta kakayanin po ng business sector, kung hanggang saan yung kaya nila, yun ang gusto kong siguro personally, kung hanggang saan yung kaya nilang ibigay, siguro yun ang dapat nating balansehin. So kung ano po sa akin, kung kayang ibigay para sa manggagawa, ibigay natin.